Ngayong araw guys, gagamitin ko na nga pala yung peke kong iPhone. Ang dami kasi nagsasabi na peke daw to kaya wala na akong magagawa. Ngayong araw nga rin pala guys, magpapasama ako magpa-x-ray. Kasi guys, ramdam ko may tumutubo sa aking wisdom tooth. Kaya inaantay na lang namin si Boy Matthew Nurin. Kasi guys, ayoko mag-commute, sumasakit kasi yung ngipin ko. Kaya talagang inabala namin si Boy Matthew Nurin. Kaya sobrang sarap talaga sumakay dito kasi aircon na tapos may driver pa. Nagulat nga rin pala sila kasi iba na yung gamit kong cellphone. Grabe guys, sobrang worth it nga pala yung pagbili ko dito kasi hindi na alog yung camera. Kaya ito talaga yung masasabi kong dream phone ko. Huminto na nga rin pala kami saglit kasi ipapadala na namin sa J N T U parcel namin. Kung gusto nyo nga pala na mag-admin namin ay punta lang kayo sa shop na to. Mabilis nga pala kami magpa kasi wala naman nabili sa amin. Kaya guys, kapag bumili kayo sa amin, isa lang yung masasabi ko, priority namin kayo. Pagkatapos nun guys, pumunta na nga rin pala kami dito sa S M. Kasi guys, meron daw ditong x-ray yan. At hindi ko na daw kailangan pumunta ng Maynila para mapagpa-x-ray lang. Pagpasok nga pala namin dito, nakita kaagad namin tong Power Mac. Sabi nila dito daw ako bumili ng mga accessory ng cellphone. Pero guys, nung nalaman ko nga pala yung mga presyo, parang nalula ako. Pati nga yung bulsa ko gusto magsuka pero walang laman. Kaya guys, baka meron kayo ibang alam na bilihan ng charger. Kasi guys, pagka-upload ko ng video na to, sigurado lobat na ako. Dito na nga rin pala ako magpapa-x-ray sa Tooth and Style. Hindi ko nga pala alam na meron pala dito. Buti na lang talaga nagpasama ako kay Boy Matthew Nurin. Kasi kung hindi, nasa Maynila na ako. Tapos guys, pinapirma na nga pala ako dito ng waiver. Sinasabi nga pala kung ano yung mangyari sa akin. Wala silang pananagutan. Charot. Pinag-fill up nga lang pala ako ng pangalan ko kasi kapag minawala dito, ako yung sisihin. Charot. Lalo pa nga ako nagmukhang kawatan nung sinuot ko tong hairnet. Tapos guys, pinapasok na nga pala ako sa loob. Grabe guys, sobrang high-tech nga pala ng mga machine dito. Sayang nga lang guys kasi alalaki ng gamit dito, hindi ko mabubulsa. Charot. Tapos guys, ganyan nga pala yung gagawin sa akin. Grabe guys, medyo nakakahiya kasi nakapikit ako. Tapos guys, na-imagine ko na nga pala yung sarili ko at ganito yung itsura ko. Sa buong buhay ko, hindi ko pa nakikita sarili ko na nakapikit. Kaya guys, kapag nakapikit kayo, ano nakikita nyo? Ako kasi wala. Pagkatapos ko nga pala magligalig sa loob, sa wakas nakuha ko na yung x-ray ko. Grabe guys, yung wisdom tooth nagwawala. Grabe guys, halos two inches nga pala yung sukat nito. Ang nakakaasar lang dito kung kailan wala akong pera, saka siya nagparamdam. Grabe guys, nung nakita ko nga pala to, naiyak na ako kasi feeling ko goodbye twenty k na to. Maraming salamat nga rin pala sa nag-assist sa akin kahit hindi ko sinusunod yung construction nyo. Tooth and Style, baka gusto nyo bunutin yung wisdom tooth ko. So guys, dahil buong araw nga pala ako hindi kumain para hindi makita sa x-ray yung mga tinga-tinga ko, dumiretso na agad kami dito sa food court. Tapos guys, Kuya Dugs nga pala, kinukuha na agad yung pagkain namin, wala pa mga kutsara. Mukha tuloy siya hindi nagda-diet. Pero guys, nagda-diet niya kasi tignan niyo yung katawan niya, ang liit na. Tapos ako naman guys, nagpapataba pero pabawas yung timbang ko. Malakas naman ako kumain pero bakit ganon? Baka meron kayong tips para tumaba. Kaya guys, habang nagko-comment kayo, panoorin niyo muna ako mag-A S M R na walang sounds. Gano'n mag-A S M R kapag walang sound. Tapos guys, ngayon nga lang pala dumating yung pagkain ni Boy Matthew Nurin. Eh ang kaso guys, ubos na yung pagkain namin. Pero okay lang yun kasi sama-sama naman kami kumain. Yun nga lang, hindi kami sabay-sabay kumain. Pero guys, nagpaalam naman ako bago kumain kay Boy Matthew Nurin. Sabi ko, mauna na ako bago sumakit yung ngipin ko. Pangiti-ngiti nga lang pala ako pero hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad. Wala na akong choice kaya yun lang. Thank you for watching. Bye bye!